Magko-comment lang ako dun sa isang napanood ko sa online na automatic na ayaw mag-start. And uh, yun nga, tinatry niyang i-start. Unfortunately, wala man lang redondo or walang reaction yung sasakyan. Umiilaw lang yung instrument panel pero walang redondo. So ang nakita kong problema dun sa video is yung kanyang uh, cambio ay nasa reverse. Just an, just an idea lang mga paps, no? Pag ang automatic kasi ay nakakambyo sa drive o reverse o kahit dun sa kanyang mga manual mode o yung low gear niya, pag nakakambyo yan dyan, hindi mo yan talaga mai-start. Okay? So kung sakali man na nandun kayo sa point na yon, halimbawa namatayan kayo ng makina, nasa drive. So para ma-start nyo yan o para ma-try ninyong ma-start yan, kailangan nyo ilagay muna yan sa neutral or park para ma-start nyo yan. So yun yung pinaka safety features kasi niyan. Kasi kung sa manual yan, kung i-relate natin sa manual, di ba? Pag nakalagay sa first gear yan, hindi ka nakaapak sa clutch, ini-start mo, di ba kakadyot? Eh sa automatic kasi walang ganun. So kung sakali man na mangyari na payagan ka, eh aabante ng dire-diretso. At unfortunately, baka hindi mo makontrol yung sasakyan. So kung sakaling nasa senaryo kayo na halimbawa na lang, namatayan kayo ng makina, nasa drive, ayaw mag-start, ilagay nyo muna sa neutral or park, then tsaka nyo itry i-start. Okay? So yan mga paps, no? Sana nakakuha kayo ng konting idea with regards automatic, kung paano ba yung tama kung sakali mag-i-start kayo ng isang automatic.